Magandang gabi! Hindi hadlang ang kahirapan at kapansanan upang makapagtapos ng kolehiyo. Ipinanganak na normal ang pangangatawan. Paano nga ba siya nagkaroon ng orthopedic musculoskeletal disability na siyang dahilan ng pagkalumpo? Ating alamin ang kwento ni Madeline Daginotas.
Magandang araw po sa lahat ng ating mga viewers, mga followers, ating makapanayam ngayon, si Madeline. Kumusta po?
Okay lang po, sir. Ito, katapos lang din nag-graduate ng college as BSBA.
So, ma'am, pakikwento po sa inyo dahil sa research namin, nalaman namin na normal ang nung pinanganak kayo, normal kayo. So, paano kayo nagkaroon ng kapansanan?
Anong 3 years old pa lang po ako, ano, bigla, aksidente lang po ako nahulog sa aking kinaupuan po.
Oh, so nahulog lang.
Tapos doon na,
Okay.
Opo.
So, ano nangyari nung nahulog kayo? Automatic ba na-dislocate agad or umabot pa ng ilang taon or buwan?
Na hindi po nila alam na pagkahulog ko po sa upuan, yun na po ang ano na unti-unti na po akong nagkaroon ng deformity. Tapos hindi nila alam na yung likod ko pala yung may na-dislocate po.
Oh, okay.
Yun, kaya nakatama sa sahig.
So, Yes. Nung nahulog kayo, so ibig sabihin, unti-unti nagkaroon ng deformity, halos araw-araw kayong may naramdaman na ano, masakit sa katawan.
Opo, yun ang ano ko po, yung sintomas po kasi palagi po akong nilalagnat, pabalik-balik lang yung lagnat ko.
Kawawa naman. So ano pala trabaho ng mga magulang ninyo, ma'am?
So noon po, yung magulang ko, mga magsasaka lang po doon sa Bukiran. Tapos, yung ama ko, noong 2014, pumanaw na po siya kasi maluba.
Oh, sorry po. Rest in peace. Nung nag-aral kayo, dahil 3 years old kayo nung nahulog, so ibig sabihin, nung grade 1 kayo, may naramdaman na rin kayong kakaiba sa katawan?
Opo, na ano na po. Medyo malakas na po akong tumakbo noon, maglakad. Normal lang, pero iba na po talaga yung ano ko, may orthopedic na po talaga ako, yung ano, scoliosis ba yun? Sabi ng doktor, tapos ano, 11 years old, bago po ako nakapag-aral, nalumpo po ako ng mga 3 taon yata, tapos Inalalayan po nila ako na makalakad uli.
Oh. Kawawa naman. Oo.
Nag ako hanggang sa ano, nakalakad ako uli yun, nakapag-aral na ako ng elementary hanggang high school.
Oh. So, nung nag-aral kayo, alam ko naranasan niyong ma-bully kasi hindi naman lahat 'no, na ano yung ano, pinaghawakan niyo ng lakas?
Grabe.
Kasi nakakahanga yung sarili ninyo, yung pag-iisip niyo, prinsipyo na lumaban 'no, sa hamon ng buhay.
So, ang gusto ko lang po talaga na ipakita sa kanila yung mga nang-bully sa akin na kaya ko rin kung ano yung magagawa nila.
Mm. Wow.
Kaya ko rin tapos ano, na patunayan ko sa kanila na hindi po ano na manghusga ka.
Naka
So, tinitingnan po yung kakayahan po talaga, hindi po yung kapansanan.
Opo, opo. Kasi kung kakayahan ay nakapagtapos kayo ng isang vocational, 2-year course, tapos 4-year course pa. Pasensya na po kung napaiyak kayo, madam.
<laughs>
Pasensya na po.
Okay lang.
Yes, nakakahanga ang iyong kwento. Ang iyong kwento ay nagbibigay din sa amin ng inspirasyon 'no, na lumaban sa buhay. So nung nag-ano kayo, nag-aral kayo, pagkatapos ng vocational, paano niyo pinasok na naman yung 4-year course? Paano, anong ginawa ninyo?
So, pagkatapos ko po ng vocational lang, sa high school, mula ng high school lang, na working student po ako. Pumasok po ako bilang babysitter po.
Nag-working student ka, oo.
Tapos, mabait naman mga amo namin.
Wow.
Kasama ko po yung ang ina ko, yung mama ko, nag ano din siya, housekeeper din kami, kaming dalawa.
Mm. Mm. So sa
Nagtulungan,
karanasan ay sorry.
tapos hanggang nakapagtapos ako ng vocational doon, nakapag-apply na naman ako ng trabaho sa munisipyo dati.
Mm.
Namin, yun. Yun po, nakapag-asawa ako, karoon kami ng dalawang anak.
Mm. Mm.
So, tapos, bumalik naman ako, nag-apply naman ako ulit sa munisipyo yun, na bilang clerk. Doon na ako parang working student. Sa gabi po ako, nag-aaral po ako sa college.
Mm.
May panggabi naman po na, ano, yung BSBA po.
Mahirap yun, kasi unang-una may trabaho kayo sa araw tapos may kapansanan kayo, tapos panggabi pa yung eskuwela.
Oo, sa gabi. Saan po?
Napakatibay ng determinasyon niyo sa buhay 'no, nagiging ano kayo, naging example kayo sa kabataan natin ngayon 'no, na magpursige talaga sa buhay.
Mm.
'No?
Yes po, sir.
Yes, ma'am, sa buong buhay mo, alam ko naranasan yung ma-bully, yung paano niyo hina-handle yung mga taong kumukutya sa'yo? Yung halimbawa, lumabas kayo, alam ko may mga tao talaga na hindi maiwasan mapatingin, tapos iba ang tingin sa'yo.
Mm.
Paano niyo hinandle yung ganyang situation?
Mm. Para sa akin, hindi ko na lang po sila pinapansin. Eh, hindi ko na lang sila, ano, wala akong pakialam sa kanila.
Hmm. Yeah.
Kung, oh, yun po yung ano ko na, kung wala naman silang ambag sa buhay ko.
Tama.
So, kung gusto ko lang po na makita nila na nang wala po akong ginawang masama or ano po.
Mm.
Dapat hindi po talaga na mambuli kasi nang yan po ang ano po, parang kasi kung mambuli ka, parang kasing ikaw yung may ano eh, may ano, oh, yung mm,
Yes, totoo 'yan. Diperensiya, tama. Yes, nasa kung ano kasing lumalabas sa bibig natin, yun yung nasa puso natin. So, kung pangit ang sinasabi ng iba, pangit din yung puso nila, 'di ba?
mm, oo.
So, ilan po anak niyo ngayon, ma'am?
Ah, dalawa po, dalawa.
Wow.
Nasa, nag-aaral po sila.
Mm.
Elementary
So, pasensya na dahil yung signal natin hindi maayos 'no. Ngayon anong gusto niyong sabihin sa ating mga followers na nanonood ngayon na inaabangan po kayo ma-interview namin, anong gusto niyong sabihin sa kanila?
lang po. Para po sa lahat ito, kailangan lang po natin talaga, alam ko na kahit lahat tayo po may kanya-kanyang story po sa buhay. So, ilaban lang talaga. Laban na natin yung katulad ko, may kapansanan pero anang kailangan positive lang po talaga yung pananaw natin sa buhay.
Oo. Yes, tama, tama.
Kahit ano man yung pagsubok, dumaraan lang din yan, lumilipas. So, laban lang.
Mm, tama, tama. Saludo kami sa inyo. Oh, yes. Saludo po kami sa inyo.
Mm.
Maraming salamat po sa iyong katapangan 'no.
Salamat
Nagbigay kayo ng inspirasyon sa kalahatan, sa mga kabataan, sa amin din. May konting iabot kami sa iyo tulong, ₱2,000.
po.
Sana po ay natuwa kayo.
Maraming salamat po.
Opo. Sa Diyos ang ano 'no, glory and honor to God.
Hindi.
Anong gusto niyong sabihin sa mga anak ninyo? Alam ko balang araw mapapanood itong video na 'to, mapapanood nila.
Sa mga anak ko po, yun, kayong dalawa, magsikap lang kayo mag-aral.
Mm.
Dahil tulungan, hanggat ano po ako, kaya ko pa. Kaya,
Yes.
nandito lang po ako para susuporta sa iyo, sa inyong dalawa. Maghanap rin po ako ng trabaho para makapagsuporta sa inyo. Walang ano po, pag-aaral ninyo.
Pasensya na. Pasensya at napaiyak po namin kayo.
Okay lang po, sir.
Sorry po.
Yes.
Yun po.
Yes, sige, sa asawa niyo po, ano pong mensahe ninyo?
Ay, sa asawa ko, yan, busy siya. Busy siya kada bawat araw po.
Yes. Gusto ko rin tumawa kayo, eh, kasi ayokong malungkot kayo, eh.
Ano po kasi trabaho niya? Ah, ano po yung trabaho niya?
Masarap ma-inlove.
Nagugupit po. Nanggugupit po yung buhok.
Oh, okey, okey. Ayos.
Oh, home service po siya. Yan na po yung hanap buhay namin.
Yes.
Noon, noon, ako po yung ano, nagtimbang sa kanya sa aming kwan, gastusin.
Mm.
Pero ngayon, wala na po akong kasayatan.
Yes.
Gumagawa na lang po ako ng basahan.
Basahan, okey. So, 'wag lang po tayong mawalan ng pag-asa, apply ulit tayo kung saan tayo pwede mag-apply 'no, para magamit rin ang iyong isang vocational course at saka 4-year course na degree natapos ninyo.
Opo. Yes.
So, madam, maraming salamat sa panahon ninyo, kulang ang ating 10 minutes na interview.
Yes.
Ako po ay natutuwa 'no, dahil nagiging na-inspired po ako sa inyo dahil napakatapang ninyo, napakatibay niyong kalooban, walang bakas na alam mo yung nag-alanganin sa buhay, sugod lang ng sugod.
Opo.
Maraming salamat 'no.
Okay po, sir. Maraming salamat din po, sir.
Okey. Yes, last word sa ating tagapanood.
Okay, sa lahat po, mga makapanood nito, yun lang ang masasabi ko. Hindi po hadlang ang kapansanan para po abutin natin yung mga ating mga pangarap.
Yes. Correct.
So, sa lahat din po na tumulong po sa akin para makapagtapos po ako, maraming salamat po at sa Panginoon din po.
Amen. Ayan po, maraming salamat po sa lahat ng tagapanood.
Maraming
Dito po nagtatapos ang aming kwentuhan with Madeline. Maraming salamat, ma'am. God bless you po. Bye-bye for now. Thank you.
salamat din.
Isang patunay si Madeline na ang pagsuko sa buhay ay hindi solusyon sa kahirapan. Sana ay nakapagbigay ito ng inspirasyon sa ating lahat. Magandang gabi.